Hello mga ka-farmers. Ngayon mag-update po tayo sa ating mga pananim na nasunog. Ayan. Nasunog po ito. Sayang. Laki-laki yung pinsala. Ayan. Yung iba na ano na namin, napalitan na mga ka-farmers. Ayan. <clears throat> Ayan yung iba. Ayan, napalitan na namin yan. Yung iba nabubuhay. Yung iba naman patay. Ayan. Laki-laki ng pinsala ng dulot ng sunog mga ka-farmers. Ayan. Laki-laki. Laking damage. Ngayon bago na namang tanim to mga ka-farmers. Kawawa yung ano. Kawawa yung tanim natin una. Nung una. Ito, tapos na po itong mapalitan na tanim. Tinaniman na namin to. <clears throat> Ayan. Punta kami sa dulo kasi doon yung may kulang pa. Ayan, tapos na po yan. Ayan. Laki na pinsala. Dulot na ng tag-init. Ako yung rambutan natin. Yan, malaki na sana oh. Laki na sana yung rambutan natin. Kaso nasunog. Tapos yung iba <clears throat> namatay dahil sa init. Ayan. Hanggang dito yung sunog. Ayan, malaki. Dito. Buti dito sa taas, naagapan namin, hindi na nasunog. Ayan. Pero yung iba pa rin dyan, namamatay dahil sa init. <clears throat> Ito yung kalamansi natin. Ayan. Namumulaklak to. Sayang yung inano namin na ano, pantubig, nasunog. Ayan.
Yung sunog mga ka-farmers hanggang sa kabilang bundok, ayan, umaabot doon. Ayan. <clears throat> Grabe talaga yung apoy pag ano, hindi mo talaga siya hindi mo basta-basta maaawat o mapapatay kasi. Yan. Yung mga nangitim, yan. Yan. Kabilang bundok yan. Yan, sunog yan. Yan, yung mga nangingitim, ayan, sunog. Grabe yung apoy. Pati yung ano natin, yung niyog natin. Kawawa yung puno ng niyog, oh. Yung hose natin. <clears throat> Dito hanggang doon yung ano, sunog. Grabe, hindi na napigilan. Wasak, warak. Kunin natin. Ang laki ng nawala sa atin dahil sa sunog. Kaya sobrang init kasi. Yan. So yan lang muna po mga ka-farmers. Ulitin ko po, isang magandang araw po sa inyo. Mag-ingat po kayo lagi. God bless all.